Yo, what's up mga idol? So, maayong gabi. Mag ano pala tayo, magtagalog tayo. So, bawal tayo magbisaya kasi may mga friend tayo na Tagalog, no? No, so 'yon. So, magandang gabi mga idol. May natanggap na naman tayo package, no? So, galing to sa ano mga idol? Galing to sa Lazada. Ay, order ko pala to mga idol. <laughs> So mga idol, nag-order pala tayo. So titingnan natin kung anong laman nito mga idol. Okay. So hindi na natin papatagalin. Buksan na natin to mga idol. So titingnan natin kung ano to. Okay, para siyang papel mga idol. Buksan natin mga idol. Yan. Ito yung mga idol. Buksan natin kung ano ang laman nito. Guess what? Yan. So, alam nyo ba mga idol na inutang ko lang to kasi pag-deliver kanina wala akong pera. So, nangutang ako sa kapitbahay mga idol. Buti may kapitbahay tayo na ano, na mabait para tayo. Tapos, yun. Ano lang to eh. Worth, ano lang to mga idol. 500. Basta 500 plus lang to mga idol. So, yun. Kaya, yun. Kasi nga, alam nyo na, medyo matumal yung ating, tawag dito. Medyo matumal yung ating tattoo. So, yun. Naubos na yung ating pera. So, may kaunting tattoo tayo pero sakto lang sa pagkain. Yun. Sa konsumo sa araw-araw. So, yun mga idol. Tapos may mga bills pa tayo, no? So, yun. Kaya medyo wala pa tayong ipon ngayon. Kaya ito, ang binayad ko dito is pinag-utangan ko pa kanina. So, yun. Ito mga idol, buksan na natin. Ah! Ito na naman pala mga idol. Parang binuksan to. Kaloka to ah. Parang kinuhaan. Parang, oh, may scratch tip eh. Lugi ako dito ah. Tingnan nyo mga idol. Ay, duda ako dito. Duda talaga ako mga idol. Kasi nga, oh, tingnan nyo. May plastic. Para siyang ano, you know, may scratch tip. Parang binuksan mga idol. Dapat hindi ganito to eh. Lagot to yung ano, yung inorderan ko nito. Lagot kayo ha. Baka kinuhaan nyo to ha. Baka hindi na to 100 pieces. Ano to mga idol ha? Yun, nakalagay oh. 100 pieces. Basa ba? 100 pieces yan mga idol. Stencil thermal.
Buksan natin mga idol. May ano, bakit kaya to? Ah, teka muna. Hindi ko alam bakit siya nilagyan ng ano, ng scotch tape. Baka binuksan, no? Or nagkuha ba sila ng isa or dalawa? Pero tingnan natin. Puta gusto. <laughs> Hindi mabuksan. Oh, nalubot na tuloy yung ating ano. Nalubot na tuloy yung ano natin. Yung lights. Yan. So, yan. Ah! Parang iPhone. Yan. So, ito na mga idol. Ah, okay. Goods. Okay. Ito mga idol. Yan. Thermal paper to mga idol. Pero para siyang manipis. Hello, katuwa. Manipis siya mga idol. No? So, yun pala mga idol. Ito yung ating order worth 500 pesos. So, ito yung ginagamit natin. Ano lang to mga idol, regular lang to. No? So, yan. Thermal paper pala to mga idol. So, yun, maraming salamat. And hanggang dito lang ating video. And God bless sa lahat. And happy Sunday na. Kasi ano na ngayon eh, magte-12 na. So, happy Sunday mga idol.